Pag-usapan natin kung gaano kasi sweet si Paulo Avelino kay Kim Chiu. Pinakita talaga niya kung gaano niya inaalagaan si Kim Chiu.
Welcome to Sikat Story.
Kahapon April 24, 2024 ay nag-guest nga si Paulo Avelino sa It's Showtime para mag-greet sa madlang people at mag-promote kanilang bagong movie na Elevator. Siyempre ang nagpakilala ay si Kim Chiu. Makikita din dito yung kilig ni Kim Chiu. Pati madlang people ay hindi nagpatalo sa kilig nilang dalawa. Matapos nga ang set na ito ay may sundo pala si Kim Chiu. Inantay ni Paulo Avelino si Kim Chiu backstage para makasabay pagpunta sa kanilang room. Napakasweet nilang dalawa, dahil nga na si Kim Chiu ay pinipromote palagi ang movie ni Paulo Avelino at Kylie Verzosa. At kahit na magkasama sila noong Prime Air Night April 23, 2024 ay parang hindi lilipas ang araw nang hindi sila nagkikita. Kasi kinabukasan after ng premiere night ay sa Showtime naman sila nagkita. Grabe ang pag-ibig. Ito nga ang mga kinilig ng fans nila. Nakakakilig talaga kayo, KimPau. Di matawaran ang kilig namin sa inyo. Buti na lang nakita namin ulit kaswitan nyo. God bless you both at ingat kayo palagi. Itong mga apo ko kaliliit pa marunong nakiligin sa inyo. KimPau, love daw nila kayo. KimPau, iba talaga umaapaw ang chemistry nyo. Di maipaliwanag ang kilig para sa isa't isa at sobrang kilig ang mga fans at manunood. I love KimPau. Wow! Color coordinated pa and KimPau. Masaya kami para kila Paulo Avelino at Kim Chiu. Ikaw, masaya ka ba para sa kanila? E komento mo dito.
Yan lang ang mainit na chika natin ngayon. Halina't mag-like, share and subscribe. Thank you.